Sina Gohan at Krillin ay patuloy na lumilipad patungo sa bahay ng dakilang Elder Guro. Sinabi ni Krillin na kapag nailabas ang natatagong kapangyarihan ni Gohan, maaaring hindi pa rin niya kayang labanan si Vegeta ngunit makakatulong siyang mapatagal ang oras hanggang sa makarating si Goku. Sa kalawakan, tinapos na ni Goku ang kanyang pagsasanay at ibinalik na ang gravity sa normal. Napahanga siya sa taas ng naabot niyang lakas, uminom siya ng tubig sa paliguan, uminom ng sports drink sa halip na beer sa refrigerator at nagpahinga para sa huling bahagi ng kanyang paglalakbay patungo sa Namek. Samantala, sina Gohan at Krillin ay malapit na sa bahay ni Guro ngunit bago sila makarating doon, naramdaman nila ang enerhiya ni Vegeta na malapit lang sa kanila. Nagpaiwan si Krillin at sinabi kay Gohan na magpatuloy papunta kay Guro. Hindi nagtagal pag-alis ni Gohan, dumating si Vegeta at ang naabutan na lang niya ay si Krillin na sinusubukan na pigilan siya. Nang dumating si Gohan sa bahay ng dakilang Elder Guro, binigyan siya ng dakilang Elder ng mas maraming kapangyarihan. Naramdaman ni Vegeta ang enerhiya at lumipad papunta sa bahay ng dakilang Elder. Iniisip na ang huling Dragon Ball ay nakatago doon. Nagmadali si Krillin at sumunod. Pagdating ni Vegeta sa lugar ay lumabas si Nail mula sa bahay na handa ng makipaglaban sa kanya. Maya-maya ay naramdaman ni Vegeta ang enerhiya sa loob ng bahay. Inakala niya na si Goku yun kaya sinabihan niya ito na lumabas at harapin siya. Nang lumabas si Gohan ay nagulat si Vegeta at napagtanto na tumaas ang kapangyarihan nito. Nakangiti si Krillin at iniisip na natatakot si Vegeta. Ganun pa man biglang tumawa si Vegeta at sinabi kay Gohan na hindi mo pa rin ako matatalo dahil hindi pa rin tayo magkasing lakas. Sa loob ng bahay, sinabi ng dakilang Elder Guro kay Dende na nakakaramdam siya ng maraming malalakas na enerhiya na paparating sa Namek. Sinabi ni Dende ang balita sa lahat ng nasa labas. Natuwa si Krillin dahil iniisip niya na maaaring si Goku yun, ngunit tiningnan ni Gohan ang langit at sinabi sa kanya na higit sa isa ang enerhiya. Nang mabilang ni Vegeta na lima ang enerhiya sa kalawakan ay napagtanto niya na tinawag ni Frieza ang Ginyu Force. Nilapitan ni Vegeta si Gohan at inutusan na ibigay na sa kanya ang huling Dragon Ball. Pagkatapos ay sinabi niya sa mga ito ang tungkol sa banta at nangako na hindi niya sila sasaktan. Tinanggap ni Krillin ang kanyang alok at tinulungan na siyang gamitin ang mga Dragon Ball matapos sabihin ni Nail na ang mga Dragon Ball ng Namekian ay nagbibigay ng tatlong kahilingan sa halip na isa lamang. Sa lokasyon ni Bulma, dumating sina Krillin at kinuha ang Dragon Ball sabay alis. Nainis si Bulma dahil hindi man lang ito nagpaliwanag. Ganun pa man ang kanyang inis ay napalitan ng gulat ng mapagtanto na kasama ng dalawa si Vegeta. Samantala, dumating na ang Ginyu Force sa Namek. Lumipad ang mga ito sa harap ni Frieza at ginawa ang kanilang mga baduy na pose. Ang matangkad na humanoid na may pulang buhok ay si Rikum, ang asul na alien na may pulang mata ay si Burter, ang magarbo na puting buhok na pulang mutant ay si Jace, ang maliit na berdeng alien na may apat na mata ay si Galdo, at ang lila na mutant na may sungay ay si Captain Ginyu. Kahit na baduyan, masaya pa rin na binati ni Frieza ang mga ito.
Pagkatapos ay sinabi na ni Frieza sa Ginyu Force ang kanilang misyon na hanapin ang mga Dragon Ball at hulihin si Vegeta. Sinuri ng Ginyu Force ang kanilang mga scouter at tinunton si Vegeta, kasama ang dalawang iba pang pinagmumulan ng mataas na enerhiya. Ipinaalam ni Frieza sa kanila na dalawang mahihinang nilalang lang mula sa Earth ang mga iyon. Naalala ni Galdo noong ininsulto siya ni Vegeta sa isa sa mga planeta ni Frieza. Muntik na niyang atakihin si Vegeta ngunit pinasabog siya ni Frieza mula sa likuran at pinigilan siya na gawin ito. Nagsimulang malasahan ni Galdo ang paghihiganti, habang ang Ginyu Force ay nagsasagawa ng isang karaniwang warm-up at lumipad upang tuparin ang kanilang misyon. Samantala, sina Krillin ay nagmamadaling pagsamahin ang mga Dragon Ball at gawing immortal si Vegeta nang sa ganun ay magawa nitong harapin ang Ginyu Force. Sa kalawakan, nagising na si Goku, nagsipilyo ng kanyang ngipin, naghilamos ng kanyang mukha at nagbihis ng bagong uniforme. Pagkatapos ay matyaga siyang naghintay dahil ang kanyang spaceship ay sampung minuto na lang ang layo mula sa Namek. Samantala, napagsama-sama na ni Vegeta ang mga Dragon Ball, pero dahil nag-alinlangan si Krillin sa huling sandali ay naabutan sila ng Ginyu Force. Hindi nakagalaw sa takot si Gohan nang mapansin niya ang lakas ng squad at sinisi ni Krillin ang kanyang sarili dahil hindi siya nakinig kay Vegeta. Sa pagtatangkang ikalat muli ang mga Dragon Ball, inihagis ni Vegeta ang hawak niyang bola palayo sa grupo. Pero sa bilis ng pangyayari, bago pa man lumingon sina Gohan at Krillin para sundan ang direksyon ng bola ay nakuha na ito ni Burter. Dahil alam niya na wala na silang pag-asa na makatakas pa, inutusan ni Vegeta si Krillin na sirain ang hawak niyang Dragon Ball, kaso muling nabigo ang kanilang pagtatangkang pigilan ang Ginyu Force dahil ginamit ni Galdo ang kanyang kapangyarihan para itigil ang oras at kunin ang bola. Napagtanto ni Vegeta na totoo nga ang mga chismis tungkol kay Galdo. Nagmungkahi si Krillin na sila ay tumakas, pero sinabi ng prinsipe ng Saiyan na wala itong saysay at ang pakikipaglaban lang ang kanilang tanging paraan. Nagpasya si Vegeta na lumaban, kaya naman naglaro ang apat na miyembro ng Ginyu Force ng Rock Paper Scissors para malaman kung sino ang unang lalaban sa kanila. Tinanong ni Gohan si Vegeta kung dapat bang samantalahin na nila ang pagkakataon at tumakas. Sa huli ay si Rico ang nakakuha ng premyo na makakalaban kay Vegeta at si Galdo naman ang haharap kina Gohan at Krillin. Umalis si Kapitan Ginyu dala ang mga Dragon Ball, habang si Vegeta naman ay tinawag si Krillin para payuhan na kailangan nilang gamitin ang kanilang utak dahil hindi uobra ang direktang atake kay Galdo. Inamin ni Vegeta na sa sitwasyon nila ay kailangan talaga nila ang tulong ni Goku. Pagkatapos nun ay naghanda na sina Krillin at Gohan para sa kanilang laban. Itinaas ni na Krillin at Gohan ang kanilang lakas, na ikinagulat ng Ginyu Force dahil itinatago pala nila ang kanilang tunay na lakas. Sina Gohan at Krillin ay bumulusok sa kalangitan at nagpakawala ng mga ki blast papunta kay Galdo, na agad namang nagpatigil ng oras at tumakbo para makaiwas. Lumalabas na kinakailangan ni Galdo na pigilan ang kanyang paghinga para mapatigil ang oras. Ilang saglit pa ay naubusan na ng hininga si Galdo kaya hinayaan na niyang dumaloy muli ang oras.
Napahanga si Vegeta sa laki ng itinaas ng lakas ni Gohan at Krillin mula nang makalaban niya ang mga ito sa Earth. Sumugod sina Gohan at Krillin ng napakabilis kaya napilitan si Galdo na muling patigilin ang oras. Aatakihin niya sana ang dalawa pero bigla siyang nadulas. Muling nakagalaw sina Gohan at Krillin at nagpatuloy sa kanilang pag-atake. Nagawang makaligtas ni Galdo mula sa mga atake ng dalawa pero sobra siyang napagod. Sa ibang lugar, tinawagan ni Bulma si Master Buten para sabihin na nakipagsanib puwersa sina Krillin at Gohan kay Vegeta. Sinabi ni Master Buten sa kanya na ang maaari lamang niyang gawin ay maghintay at umasa na babalik sila. Sasabihin sana ni Master Buten na paparating na si Goku ngunit naputol ang signal kaya hindi niya ito narinig. Umaasa si Bulma na sana ay dumating na si Goku sa lalong madaling panahon. Sa laban, napansin ni Krillin na napapagod na si Galdo kaya sinabihan niya si Gohan na magpatuloy sa pag-atake. Muling pinatigil ni Galdo ang oras pero dahil sa kakulangan ng enerhiya ay nagpasya na lang siya na magtago. Ganun pa man madali lang siyang nahanap ni Gohan at Krillin at pinaulanan ng atake. Binalaan ni Rikom si Galdo na kung hindi niya matatalo ang dalawa ay tatanggalin siya sa Ginyu Force. Natakot si Galdo at nagdahilan na nagpapainit lang siya. Nagpasya si Galdo na gamitin na ang kanyang pinakamalakas na teknik. Biglang hindi nakagalaw sina Krillin at Gohan kahit hindi nakatigil ang oras. Tumawa si Galdo at sinabi na ang kanyang atake ay tinatawag niyang Mind Bind. Pilit na nagpupumiglas sina Gohan at Krillin pero walang nangyayari. Sinabi ni Vegeta na bobo sina Krillin at Gohan dahil nahulog ang mga ito sa bitag ni Galdo. Kumuha si Galdo ng mga bato mula sa lupa at inihagis ito kina Gohan at Krillin. Inutusan ni Rikom si Galdo na patayin na ang dalawa pero hindi ito sumunod. Sa halip ay nilapitan lang nito sina Gohan at Krillin para pagkatuwaan at bugbugin.
Does it hurt?
Nang mapagod, nagpasya na si Galdo na patayin ang dalawa at napili nitong gamitin ang isang puno. Ginamitan niya ito ng telepatiya para mapatulis bago inihagis patungo kay Gohan at Krillin. Patuloy na nagpumiglas sina Krillin at Gohan kahit mukhang wala na silang pag-asa. Sinabi ni Gohan na kailangan niyang makawala para kay Piccolo, sa planeta ni Kaiosama. Habang nag-e-ensayo ang iba at kumakain si Kaiosama ay naramdaman ni Piccolo na nasa panganib si Gohan. Natigil ang kanyang meditasyon habang nagsisimula siyang maglabas ng malakas na kapangyarihan, dahilan para umuga ang planeta. Nagalit si Piccolo dahil sa kanyang emosyonal na koneksyon kay Gohan. Samantala, nagpasya si Galdo na unang saksakin si Krillin dahil madaling puntiryahin ang malaki at makintab nitong ulo. Ganun pa man nang ihagis ni Galdo ang patusok na puno papunta kay Krillin ay hindi ito tumama, dahil pinutol ni Vegeta ang ulo ni Galdo na nagpahinto sa teknik kaya nagawang makaiwas ni Krillin sa huling sandali. Lumapit ang walang awang si Vegeta sa ulo ni Galdo, na nagsasabi na hindi patas ang ginawa ni Vegeta dahil ang laban na ito ay dapat sa pagitan lang niya at ng dalawa.
Ganun pa man ay binalewala ni Vegeta ang komento ni Galdo at tuluyan na itong pinasabog. Sinabi ni Krillin na hindi niya inaasahan na ililigtas sila ni Vegeta at nagpasalamat si Gohan kay Vegeta. Sinabi ni Vegeta na wag na silang magpasalamat dahil may sarili siyang dahilan kung bakit niya gustong patayin si Galdo. Lubos na ikinagalit ng tatlong natirang miyembro ng Ginyu Force ang ginawa ni Vegeta dahil masisira na daw ang kanilang Ginyu Force post. Sinubukan nila itong gawin at nang makita ang kulang, sinabi ng mga ito na magagalit si Kapitan Ginyu dahil pinaghirapan nito ang paggawa ng kanilang mga post. Nagpasya sina Jeice at Burter na muling mag-rock paper scissors para malaman kung sino ang magtuturo ng leksyon kay Gohan at Krillin. Pagkatapos nun ay pinakita si Goku sa loob ng kanyang spaceship at handa na para sa laban, habang si Frieza naman ay kampanteng nasa kanyang spaceship at naghihintay sa pagdating ng kanyang mga Dragon Ball. Nakatayo si Vegeta at handa nang harapin si Rikom na tumatawa habang humahakbang palapit. Ipinahayag ni Rikom na ang laban na ito ay sa pagitan niya at ni Vegeta, ngunit sina Krillin at Gohan ay malayang sumali. Tumutol si Burter at sinabi kay Rikom na itira ang dalawang maliliit para sa kanila gaya ng napagkasunduan. Nagsimulang gumawa ng mga nakakatawang pose si Rikom at sobrang ikinainis ito ni Vegeta na nag-power up ng may matinding galit, habang gulat pa rin ang lahat sa kanyang lakas. Agresibong sinugod ni Vegeta si Rikom at binugbog ng matindi. Para tapusin si Rikom ay pinasabog ito ni Vegeta gamit ang napakalakas na enerhiya. Nag-iwan ng atake ng napakalaking pagkawasak sa paligid at nasabi ni Krillin na buti na lang ay nasa panig nila si Vegeta. Ganun pa man biglang naramdaman ulit nila ang enerhiya ni Rikom at sobrang ikinatakot ito ni Gohan. Nakita nilang lahat si Rikom na wala ng armor at nakapost na parang babae. Sinabi ni Rikom kay Vegeta na siya naman ngayon ang aatake. Sinabi ni Krillin na kung hindi nila matatalo ang buong Ginyu Force ay tanging himala na lang ang makakapigil kay Frieza sa pagkuha ng mga Dragon Ball. Pagkatapos nun ay pinakita si Kapitan Ginyu na nagmamadaling lumilipad pabalik kay Frieza, na sa mga oras na yon ay tinitingnan ang kalidad at yaman ng planetang Namek. Nalaman ni Frieza na ang planeta ay isang walang silbing bato lamang at ang pinakamagandang gawin dito ay pasabugin. Sinabi niya na kapag nakuha na niya ang mga Dragon Ball ay magiging magandang paputok ang planeta upang ipagdiwang ang kanyang imortalidad. Sa laban, pinalipad ni Rikom si Vegeta gamit ang malakas na pagtuhod. Mabilis na nakabalik si Vegeta at nagpaulan kay Rikom ng maraming suntok.
If you can bounce back from this one.
Kaso madali lang naharang ni Rikom ang lahat ng kanyang mga suntok at ginantihan siya ng malalakas na atake. Napabagsak si Vegeta at nag-alala sina Krillin at Gohan na baka hindi na ito makabangon. Tumawa si Rikom at ipinagmalaki ang kanyang matagumpay na atake sa kanyang mga kasama. Mayabang na sinabi ni Rikom na hindi niya pa nagagawa ang pinakamalakas niyang atake at hinamon si Vegeta na lumabas. Bumubulusok na lumabas si Vegeta mula sa tubig at inatake si Rikom ng buong lakas, kaso mabilis na nakabawi si Rikom mula sa atake at hinampas ng malakas si Vegeta sa lupa.
Nang kunin ni Recoome si Vegeta mula sa pagkakabaon nito sa lupa ay bigla siya nitong inatake sa mukha ng energy blast. Gayunpaman, pagkatapos nun ay halos hindi na makatayo si Vegeta sa sobrang pagkabugbog, samantalang si Recoome ay muli lang na bumangon na parang walang nangyari. Tinanong ni Recoome si Vegeta kung gusto pa ba niyang sumubok na umatake o gusto na lang niya na mamatay bago pa maging nakakabagot ang laban. Sa kanyang isip ay sobrang naiinis si Vegeta dahil kahit pa ibinibigay na niya ang kanyang makakaya ay pinaglalaroan lang siya ni Recoome. Inamin niya na hindi niya alam kung gaano katagal pa siya tatagal kung magpapatuloy ito. Napagtanto ni Krillin na kahit anong gawin nila ay hindi nila matatalo ang mga kalaban kaya inaya na niya si Gohan na sumugod dahil wala nang mawawala pa. Muling gumawa si Recoome ng isang kakaibang pose, pagkatapos ay sumigaw na buburahin na niya si Vegeta. Sinabihan ni Krillin si Gohan na ihanda na ang kanyang sarili. Pag-atake ni Recoome ay agad pumasok si Krillin para atakihin ito habang si Gohan naman ay kinuha si Vegeta. Nagtagumpay si Gohan na mailigtas si Vegeta mula sa atake. Gayunpaman ay hindi ito natuwa at sinabi kay Gohan na dapat ay sinamantala na lang niya ang pagkakataon para atakihin si Recoome kasama si Krillin imbes na iligtas siya. Samantala, muling nakabangon si Recoome pero nawalan ito ng ilang ngipin. Kinumbinsi ni Recoome sina Jeice at Burter na payagan siyang patayin na rin ang mga pakialamerong sina Gohan at Krillin. Pumayag ang dalawa niyang kasama sa kondisyon na ililibre niya ito ng pananghalian sa loob ng isang linggo. Pagkatapos nun ay sinipa ni Recoome si Krillin sa ulo ng napakalakas. Hindi na nakagalaw si Krillin dahil nabali ang mga buto nito. Sinabi ni Krillin kay Gohan na ayos lang dahil kahit papano ay nabigyan naman niya ng malakas na suntok si Recoome. Sunod ay sinabi ni Krillin kay Gohan na iligtas na lang ang kanyang sarili at tumakas. Kaso nang marinig ni Gohan na gustong sipain ulit ni Recoome si Krillin ay nagpasya itong manatili at lumaban. Nakangiti sina Burter at Jeice habang nakatingin kay Gohan na lumalapit kay Recoome. Dito ay kahit anong gawing diskarte ni Gohan sa laban ay walang epekto kay Recoome. Sa Earth, sobra ang pag-aalala ni Chichi kay Gohan, kahit na pinapakalma siya ni Bikini ay hindi mapalagay si Chichi, hanggang sa sinubukan niya mang-agaw ng spaceship kay Doctor Brief, pero siya ay hindi nagtagumpay at bumagsak dahil sa engine failure. Dito ay sobrang nabugbog na si Gohan pero pinipilit pa rin lumaban. Samantala, hinatid na ni Ginyu ang mga Dragon Ball kay Frieza, at pinuri naman siya ni Frieza dahil dito. Si Nail na papunta sa labanan ay biglang nakaramdam ng panganib. Sa labanan, patuloy na pinapahirapan ni Recoome si Gohan, pero si Gohan na naiisip ang kanyang mga kaibigan ay walang balak na sumuko.
Dito ay labis ang pagtataka ni Frieza at Ginyu dahil walang ganap sa Dragon Ball. Sinabi ni Frieza na wala siyang kakaibang nararamdaman tungkol sa hiling niyang maging immortal. Dahil dito ay naalala ni Frieza ang sinabi ng isang matandang Namekian na kahit makumpleto niya ang pitong Dragon Ball ay hindi pa rin matutupad ang kanyang hiling. Nagpasya si Frieza na hanapin ang nabubuhay pang Namekian para magpatulong. Nang matunton ay pinuntahan niya ito, sabay nagbilin kay Ginyu na bantayan ang mga Dragon Ball. Patuloy na nakipaglaban si Gohan kay Rikum, hanggang sa napuruhan siya ng isang malakas na sipa sa leeg. Sabay pinakita si Chichi na nagising na sa pagkakahulog at napaiyak dahil sa naiisip na sinapit ni Gohan. Sabay pinakita si Goku na nakarating na sa Namek.